Good morning mga kapaps. Sa mga kapaps, for today's videos mga kapaps, harvest tayo ng saging natin doon sa likod ko mga kapaps. Oh. Ayan. Kasi meron na siyang bunga doon na matanda na. Kinuha ko na. Kasi sayang magkabiak-biak. So ito, ayan, di pa ako nakapagtanim ng mais. Pero ready na to. Taniman natin ng mais to. Ayan. Taniman natin to ng mais mga kapaps. Punta tayo doon sa taas. Ayan naman yung mga saba ko sa likod. Oh. Dami din yan. Saging na saba. Punta natin yung na-harvest ko doon na saging mga kapaps. Puntahan natin doon sa taas. Kasi naputol ko na yun doon. Kasi ito yung taniman ko ng mais. Yan, di pa ko para taniman pero malinis na. Ready na sa taniman. Yan ang mga kamuting kahoy ko dun sa dulo. Saka mga saging na saba. Yan, natanim ko. Andun naman yung kubo ko sa kabila. Ayun. Andun yung tanim ko na ampalaya. Andun yung kubo ko. Saka mga papaya. Sakyat tayo dun sa taas mga kapaps. <clears throat> Dito sa aking maliit na taniman. Ayan, sagingan ko sa taas oh. May bunga yan, latunday. Kaso lang may nauna na apat na unang tumanda. Yung pinya ko dito, may bunga na yung iba. Yung tanim nating pinya, yung iba may bunga na. Ilan? Ayan oh. <laughs> May bunga na siya oh. Ayan, so yan pa isa. Oh, nagbunga na. Ha, andun pa yung isa sa may dulo. Hindi ko na nalinis ah. Dami kasi tayong ginawa dito sa ating saging. Nag-harvest na tayo eh. Ayun yung na-harvest ko mga kapaps oh. Ayan. Mayroon na tayong na-harvest na saging. So unang harvest ko pa lang to mga kapaps. Apat. Gaganda. Latunday ito, latundan. So ayan yung unang harvest ko. So marami pang bunga. Sinauna kasi itong apat na ito eh. Ayan. Nauna kasi ito. Pero kasunod nito marami. Ayan oh. Ayan. Marami ang kasunod nito na mga bunga. Hanggang doon yan. So magtatanim pa tayo doon.
<clears throat> Ay, bilat mo. Oh, ayan. Sarap dito magturtambay sa taas. Ang taniman ko sa baba, oh, ng maisan. Doon yung kubo ko. Aking bahay na maliit. Na may mga saba ko gaganda na, oh, sa baba. So malapit-lapit na rin yan magbunga. So magtanim pa tayo ng kusion or yung ibang klase na saging. Meron na ako dyan, oh, tanim. May yung isa doon na munga na at may pagkukuhaan na tayo ng similya. Ibang variety din na saging, yung kusion di kung tawagin sa amin or arnibal. Yan. Ang dami ng bunga na saging ko. Yan, oh. Sunod-sunod yan, oh. Yan, mga katapusan ng May or mga June. Yan, marami na tayong maharbis. Nauna kasi ito eh. Itong saging na to, itong apat. Yan, nauna. Sarap dito magtulotambay sa bukid. Yan, no. Taniman ko ng patula. So tanggalin natin to sa ano na, ilagay natin sa sako to mga kapaps. Ayan, unang harvest. Oo, unang unang harvest. Thank you, Lord. Kapag harvest na tayo ng ang tanim nating saging. So bye bye mga kapaps and thank you for watching. God bless.